O kaya 1 ano, 1:30.
Game na?
Oh.
Kanina pa yan. Nakarecord na.
1:30 na.
Gusto mo ba umiikot pa doon?
Ako na kapay.
Bakasyon grande oh. Social.
1 minute daw eh.
Oo. Ang tagal, di ba?
Kung ganun ko kaya.
Kaya
Oh, drone, drone. Oh.
Sana sa taas.
Oh. Drone.
Drone.
Drone niya mo eh. Oh. May gawa ganun pa nga yan eh. Oh.
1:30 lang rin ako sobra.
Wala pa 1 minute eh.
Paangat mo.
Gaya, gaya, gaya. Sige, gaya ko.
Okay na.
Hindi pa.
Wala pa. Ang tagal pa.
30 minutes, 30 seconds pa. Kukunin mo na akong video editor ha, oh. Ako may video eh, oh. <laughs> 15 seconds pa.
Mamaya tayo makapaglaban kay Abby ng OOTD, di ba?
Ay, magpolo-polohan tayo. Katulad yung kay Jamie, naka-bathroom visa.
Pulo-puluhan tayo. Taas mo, Phil.
Ayan, okay na doon.
Ayun, send mo na lang sa akin.